Ulit ipamalas sa atin ang kanyang amazing voice ay makakakwentuhan natin dito sa RSP ang ating guest performer na si Atoy. Good morning, Atoy, at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Rise and Shine Pilipinas po.
<laughs> Good morning. So, kamusta naman? Ano yung nagtulak sa'yo na pumasok sa music industry?
Ang sagot ko po dyan is passion po talaga. Passion ko po talaga sa music.
Passion, no?
So yun po. Tsaka yung pangarap ko rin po talaga na maging isang tanyag po na musician dito po sa Pilipinas. Ayun po.
So, nakita ko kasi magaling ka talagang tumipa ng gitara. <laughs> So, sino ba yung mga naging inspiration mo?
<laughs> Thank you.
Sino yung mga naging idol mo sa Pilipinas or mapa abroad?
Apo. Yes. Pagdating naman po sa skills po sa gitara, si Sir Gary Granada po dahil doon po talaga siya kilala is pagdating po sa pagigitara po. At pagdating naman po sa
Kanta.
pagsusulat ng kanta, parang may paghahalong Gary Granada and Unique Salonga din po. Ayan po.
So, kung pwede ba makwentuhan din kami, ano yung mga pinaka-memorable mo na experience bilang isang singer tsaka isang musician din?
Hindi po siya specific place, pero siguro yung pinaka memorable experience po sa akin is yung kapag nakikita ko po yung mga audience na nag enjoy po sa mga sarili ko pong compositions.
Nakaka-pump, di ba?
Opo.
Parang nakaka-excite.
Yes, opo, nakaka-excite po.
<laughs> So, ano naman yung pinakamalaking siguro challenges so far sa career mo?
<laughs> For me as a musician and as a student, siguro po yung financial po talaga. Tsaka yung time din po as a student. Kasi po, paminsan po nahihirapan din po ako ipagsabay yung pag-aaral and then yung career ko rin po sa music. So,
Okay, so mga viewers natin, baka pwede naming malaman kung saan ka namin pwedeng mapanood yung mga social media pages mo.
yun. Guys, you can follow me on my Facebook, Instagram, TikTok, and YouTube channel by using the hashtag @AtoySoloista. So, yun po.
Alright, maraming salamat sa paglalaan ng oras sa amin ngayong araw, Atoy. Pero hindi ko na papahaba yung kwentuhan natin. Let's all welcome Atoy.
Wait lang po.
Giliw, ikaw ang siyang laman ng aking puso. Ikaw lang, wala nang iba. Kahit buksan mo pa ang aking damdamin, ikaw lang, wala nang iba.
Sa aking puso, ikaw ang nag-iisang mahal ko, ikaw lang, wala nang iba. Giliw, araw-araw kitang haharanahin. Ikaw lang, wala nang iba. Kahit ika'y magtampo sa akin, ika'y aking susuyuin, dahil mahal kita. Sa pagtanda, gusto kong ikaw ang kasama, kasama habang buhay, ikaw lang at ako. Buo ang aking araw pag ikaw ang aking kapiling. Dito ka lang sa aking piling, o aking mahal. Sa aking pag-iisa, ikaw ang laging hinahanap, ikaw ang aking pangarap, o aking mahal. O ikaw lang.